Magandang hapon, class! Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong aralin ngayong araw, kayo muna ay magkakaroon ng isang balik-aral. Natatandaan niyo pa ba kung ano ang ating tinalakay nung nakaraang araw? Yes? Tama. Ang ating pinag-aralan nung nakaraang araw ay patungkol sa 7 kontinente sa ating daigdig. Ano-ano nga ba ang mga bansa na nasa 7 kontinente ng daigdig? Africa, Australia, South America, North America, at ang Asia. Maliwanag ba, class? Ngunit ngayong araw, tayo na ay dadako sa ating bagong aralin ngayong araw. Handa na ba kayo lahat, class? Okay? Ngayong araw, ang ating paksang tatalakayin ngayong araw ay patungkol sa ang katangiang pisikal ng Asya. Okay. Pag sinabing katangiang pisikal ng Asya, meron ba kayong idea patungkol sa ating paksang tatalakayin ngayong araw? Yes? Tama. Ang mapapag-aralan natin dito ay patungkol sa ating daigdig na kung ano-ano nga ba ang mga bansa o anong mga nasa loob ng ating mundo o ang ating daigdig. Mapapag-aralan din natin dyan ang Asya. Maliwanag ba, class? Okay, class. Sa katangiang pisikal ng Asya, ang una nating tatalakayin ay ang Asya. Ano nga ba ang Asya? Ang Asya. Ang Asya ay pinakamalaki at pinakamataas na populasyon na kontinente sa buong daigdig. Okay? So ang Asya, sinasabing ang katangiang pisikal ng kontinenteng Asya ay pinakamayaman sa lahat. Maliban ang pagiging pinakamalaki ito sa pitong daigdig, ito din ay matatagpuan ang pinakamalalim at pinakamataas na makikita sa buong mundo. Okay? So sa tingin ninyo, ano ang ating makikita sa loob ng ating Asya? Yes? Tama. Ang isa sa makikita natin sa Asya ay ang anyong lupa at ang anyong tubig. Alam niyo ba kung ano ang anyong lupa at ang anyong tubig?
Okay, so yan ay mapapag-aralan natin mamaya. Okay, ang sunod naman ay ang heograpiya. Ang heograpiya ay nagmula sa salitang Griego na nangangahulugang ang geo ay nangangahulugang mundo o daigdig. At graphe naman ay ilarawan. So kapag pinagsama sila, ang mundo o ang daigdig ay nailalarawan sa iba't ibang aspeto o sa iba't ibang katangian. Maliwanag ba? Okay, class? Pumunta na tayo sa anyong lupa at ang anyong tubig. Ano-ano nga ba ang mga anyong lupa at anyong tubig? Okay, class? Ang sunod naman ay ang anyong lupa. Ang anyong lupa, ito ay tumutukoy sa iba't ibang uri ng kalupaan sa mundo. Okay, so dito, ang anyong lupa ay dito tayo nakatira, katulad na lamang ng makikita nating mga puno, halaman, at mga sasakyan. Yan ay uri na makikita natin sa ating kapaligiran na ito ay tumutukoy sa anyong lupa. Maliwanag ba, class? Okay, ngayon ang maipapakita ko sa inyo halimbawa ng isang mga anyong lupa. Okay. Okay, class. So ito ipapakita ko sa inyo ay isang uri ng anyong lupa. Okay, so ito ay bulkan, burol, ito ang kapatagan, at ito naman din ay ang bundok. Okay, so itong mga ito ay isang halimbawa ng anyong lupa. Maliwanag ba, class? Okay, class? So, ang sunod naman ay ang anyong tubig. Ano nga ba ang anyong tubig? Anyong tubig. Ito ay tumutukoy sa mga iba't ibang katawan ng tubig na matatagpuan sa lupa. Okay, so alam niyo ba ang iba't ibang anyong tubig na nakikita natin sa ating mundo o ating kapaligiran? Yes? Okay, tama. Ang ating matatagpuan ng mga anyong tubig ay ito, ang katulad na lamang ito ay ang halimbawang ilog, dagat, karagatan, ano pa, mga sapa, batis. Yang mga yan ay isang halimbawa ng mga anyong tubig. Maliwanag ba? Okay, class? Sunod naman ay dumako na tayo sa katangiang pisikal ng limang rehiyon. Ano nga ba ang mga limang rehiyon? Ito ay ang Hilagang Asya, Kanlurang Asya, Silangang Asya, Timog Silangang Asya, at ang Timog Asya. Okay, class? Ang una sa katangiang pisikal ng limang rehiyon ay ang Hilagang Asya.
Hilagang Asya. Ito ay binubuo ng mga bansang Kazakhstan. Okay? Una ay ang Hilagang Asya. Sa Hilagang Asya ay dito matatagpuan ang Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan, Armenia at ang Georgia. Ang anyong lupa na matatagpuan dito ay ang steppe, prairie, boreal forest o taiga at ang tundra. Ang anyong tubig naman ay ang Lake Baikal. Naiintindihan ba, class? Okay, magaling. Okay, class. Ang sunod naman ay ang Kanlurang Asya. Kanlurang Asya. Dito matatagpuan ang hangganan ng mga kontinenteng Afrika. Okay. Ang pangalawa naman ay ang Kanlurang Asya. Sa Kanlurang Asya, dito matatagpuan ang mga bansang Afrika, Asia at ang Europa. Dito din matatagpuan ang mga bansa ng mga Arabo, gaya na lamang ng Saudi Arabia, Lebanon, Iraq, Jordan at ang bansang Kuwait. Naiintindihan ba, class? Dito sa Kanlurang Asya, ang anyong lupa na matatagpuan dito ay ang Arabian Desert at ang Iranian Plateau. Ang anyong tubig naman ay ang Fertile Crescent at ang Dead Sea. Naiintindihan ba, class? Okay, magaling. Okay, class, ang pangatlo naman ay ang Timog Asya. Ang Timog Asya, dito naman matatagpuan ang mga Muslim. So, ang pangatlo ay ang Timog Asya. Ang Timog Asya ay bahagi nito ang bansang India na dito matatagpuan ang mga Muslim. Ang anyong lupa na matatagpuan dito ay ang Mount Everest at Himalayas. Ang anyong tubig naman ay ang Indian Ocean at ang Indus River. Okay? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang mga anyong lupa at anyong tubig dito sa Timog Asya. So, ang ipapakita ko sa inyo ay ang Mount Everest. Ito ang Mount Everest. Ito ang anyong lupa sa Timog Asya. At ang anyong tubig naman ay ito, ang Indus River. Ayan. Okay, class? Ang pang-apat naman ay ang Timog Silangang Asya. Ito ay tinatawag bilang Father of India at Little China. Okay, so ang Timog Silangang Asya ay nahahati sa dalawa, ang pangkapuluan at pangkontinente. Ang pangkapuluan, andyan ang mga bansang Pilipinas, Malaysia at ang Indonesia. Ngunit sa pangkontinente naman, andyan ang mga bansang Cambodia, Vietnam at ang Myanmar. Naiintindihan ba, class?
Okay. Alam nyo ba na sa Timog Silangang Asya, dito matatagpuan ang bansang Pilipinas? Alam nyo ba na maraming mga iba't ibang anyong lupa at anyong tubig? So, hindi na tayo lalayo sa iba pang mga iba't ibang bansa. Dito na lang tayo muna sa Pilipinas. Di ba ang Pilipinas ay mayaman sa iba't ibang mga anyong lupa at anyong tubig dito sa Pilipinas? Mga katulad na lang ito. Ang mga anyong lupa ay ang bundok, talampas, burol, at ang bundok. So itong mga to ay matatagpuan sa bansang Pilipinas. So dito sa atin ay marami kang makikita ng ganito. Katulad na lamang pag pumunta ka sa Baguio, marami kang makikita mga bundok doon. Okay, so isa sa mga halimbawa ng mga bulkan dito sa Pilipinas ang Mayon Volcano, Taal at ang Taal Volcano. Okay, sa anyong tubig naman ay ito ang anyong tubig. Ito ang beach. Ito ang beach o dagat. Ilog. Ito, isa din itong dagat. At ito naman ay para siyang lagoon. Dito sa Pilipinas ay meron ding kilalang lagoon. Okay. So ito ang mga halimbawa ng anyong lupa at ang anyong tubig dito sa Pilipinas. Maliwanag ba, class? Okay. Okay, class. Ang panghuli namang katangiang pisikal ng Asya ay ang Silangang Asya. Ang Silangang Asya ay binubuo ng Mongolia. Dito matatagpuan ang mga malalamig na lugar katulad na lamang ng Mongolia, China, Japan, North Korea at South Korea at maging ang bansang Taiwan. Dito matatagpuan ang anyong lupa na Mount Fuji ng Japan at ang Huangho River sa Taiwan. Ang klima dito ay tinatawag na monsoon climate. So dito sa Silangang Asya, dito matatagpuan yung mga malalamig na lugar, katulad na lamang ng mga Japan. Di ba sa Japan, maraming gustong pumunta ng Japan or ng South Korea kasi mas kilalang bansa at katulad na lamang mga tao dito sa Pilipinas, mas gusto nila na pumunta ng ibang bansa, lalo sa mga malalamig na lugar. Di ba? Lahat naman tayo ay pangarap natin makapunta sa mga malalamig na lugar. So katulad na lamang dito sa Pilipinas ay ang Baguio o kaya man ng lugar na Tagaytay. Okay, so ipapakita ko sa inyo ang isang Halimbawa ng anyong lupa at ang anyong tubig dito sa Silangang Asya. Okay, so, sa Silangang Asya, ang anyong lupa na matatagpuan sa Silangang Asya ay ang Mount Fuji. Ito ay matatagpuan sa bansang Japan. Okay? So, alam niyo ba ang Mount Fuji ay taon-taon daw siyang nagkakaroon ng yelo, nagkakaroon siya ng mga ice kapag ito ay panahon na ng winter sa kanila. Pero noong nakaraang taon yata o ngayong taon lang ay ang Mount Fuji ay nahuli ito sa pagkakaroon ng mga ice or pagkakaroon ng mga yelo. Katulad ito, yung parang mabalutan siya ng yelo yung buong bundok na ito. Okay, so naiintindihan ba? So, sa anyong tubig naman, matatagpuan ang Huanghe River. Ito ang Huanghe River. Ito ang Huanghe River. Diba? Para siyang ito. Yan. Yan ang Huanghe River. Okay, class? So, hanggang dito na lamang ang ating talakayin ngayong araw. Okay, ano na ulit ang mga katangiang pisikal ng limang rehiyon? Una ay ang Hilagang Asya. Pangalawa, ang Kanlurang Asya. Pangatlo, Timog Asya. Pang-apat, Timog Silangang Asya. At panghuli, o ang panglima, ay ang Silangang Asya. Okay, ano na ulit ang anyong lupa at ang anyong tubig? Ang anyong lupa ay dito tayo nakatira, dito tayo naninirahan, kung dito natin makikita ang mga bundok, puno, at mga sasakyan na makikita natin sa ating paligid. Yan ay ang anyong lupa. At ang anyong tubig naman, okay, di ba? Ang anyong tubig, halimbawa na lang ng anyong tubig yung pinanliligo nyo, mga pinang-iinom, ganyan. Yan ay isang halimbawa ng anyong tubig. Okay ba, class? Naiintindihan ba o nauunawaan ba ang ating tinalakay ngayong araw? Okay, magaling. Okay, class, so ngayon ay magkakaroon naman kayo ng isang asignatura. Itong assignment ninyo ay papasa ninyo na lang sa susunod na ating pagkikita. Maliwanag ba? Okay, so ang inyong assignment ay magsuri patungkol sa mga likas na yaman ng Asya. So, ilagay ito sa inyong kwaderno. Okay, so magsuri lamang kayo kung ano-ano nga bang mga likas na yaman. Ano nga ba yung mga likas na yaman na inyong makikita? O, katulad na lamang ng halimbawa ay ang mga puno. Ano nga bang mga inaan ng puno? Mga bunga, ganyan. Ganyan ang mga isusulat ninyo sa inyong mga kwaderno. Maliwanag ba, class? Okay, so hanggang dito na lamang ang ating talakayin ngayong araw. Goodbye, class!